Everyone, mag-open tayo ng account ng isa nating OFW kasi ngayon umuwi na siya dito sa Pilipinas for good kasi walang magbabantay sa kanyang tatlong anak dahil isa siyang single mom. So, ang ginawa niya ay nag-invest siya kay Gigos, isa siyang stockholder at co-owner. So, almost 1 year na po siya. So, ngayon, i-check natin kung magkano na ang kanyang investment. Ang kinuha niyang investment ay 32,000 pesos package with corresponding shares of stocks. Alam ko magugulat na naman siya sa value ng kanyang investment. Ang kanyang account, ang kanyang 32 package ay corresponding with 9 shares. Okay? So, this is the conversion date. Kung saan na pwede na siyang maibenta, papasok na siya sa stock market. Kasi ngayon, naka-private pa lang ang company sa December 31, 2025. So, kung dumating yung panahon at ayaw niyang ibenta at hayaan niya na lang, ito ay lalo pang magmamahal ang kanyang shares of stocks at makakatanggap siya ng dividend from the company. Ito naman ay ang siyang countdown. So, 708 to go bago mag-conversion date. Ito naman yung legalities ng company. At ito naman yung 18% per year compounding interest ang natatanggap ng kanyang investment. So, i-compute natin kung magkano nga ba ang current price ng kanyang investment. Siya, itong January, so ito yung current shares ng kanyang investment. So, i-compute natin kung magkano. 27.6886. I-times natin sa 50 para makuha natin ang euro. Times 50. So, 1,384 euro. Ang kanyang puhunan dito ay 450 euro. Para makuha natin yung peso, i-times natin sa 60. Oh my God, oh see, 83,000 na siya. Ang kanyang puhunan ay 32,000, ibawas natin. Kumita na ang pera niya ng ang kanyang investment ng 51,000 pesos. Yan ang stock market. Ang pera mo ang nagtatrabaho para sa'yo. Hindi lang yan, meron pa. Ang ginawa niya sa free NFT niya na binigay ng company ay kanyang itong inactivate para makakuha siya ng Gecko Coin. Ang Gecko Coin yan ang cryptocurrency ng company. Kung mayroong Bitcoin na dati ang Bitcoin ay nakukuha lang sa mining dahil hindi pa siya nakapublic, ngayon naman dito sa company namin ay mayroong Gecko Coin. Na once na may NFT ka, i-activate mo lang ang NFT mo, ay makukuha mo ito by free mining or collecting. Okay, itong Gecko Coin ay nag-start lang siya last year ng 1 euro ang price. Ngayon ay 66 euro na ang price niya. Tingnan natin kung magkano ang Gecko Coin ng aking business partner. Ano niya, Gecko Coin. Okay, i-compute natin. Pakita ko sa inyo kung how much ngayon ang Gecko Coin para makita nyo talaga na visible ang price ng Gecko Coin. So, this is it.
Oh, ito yung price ni Gecko Coin, 66.01 ang price niya. That's a euro. Okay, ito yung cryptocurrency ng company. So, pag marami kang na-harvest na Gecko Coin, marami kang maibenta once na magiging public na ito. Coin na na-harvest niya, 296.4526. Ayan. I-times natin sa 66 yung price ni Gecko Coin as of today. Meron na siyang €19,565. I-times natin sa 60 or 59 man sa euro. Kanyang Gecko Coin. €19,565. I-times natin sa 60. Times 60. 3,960 ang isa. Imagine, last year, 60 pesos lang ang isa. So, i-times natin later kung magkano nga ba ang value ng kanyang Gecko Coin na na-collect. Ito na ang balance ng kanyang Gecko Coin. So, i-times natin sa 3,960 times 296.4526. See? Imagine, OMG, umabot na sa 1 million ang price ng kanyang Gecko Coin. Eh, paano pa ito? Eh, lalo pa itong tumataas. Mag-open mainnet na siya at magiging public na. Kung mas mahal siya, mas malaki ang pera na kanyang makuha sa company. O see, ito yung tatawag na passive income. Let your money work for you. Jean, magugulat na naman siya na ganyan nakalaki ang kanyang investment. Hindi lang yan. Meron pa siyang NFT. So, tingnan natin kung magkano ang price ng NFT na binigay sa kanya ng company for free. Dahil sa promo, naka-avail siya ng times 2 na shares of stocks at ang free NFT na dati ang price ay €500. So, ngayon, i-check natin kung magkano na ang kanyang NFT. Ito ang kanyang NFT, €21,640. I-times natin yan kung magkano na in peso, €21,640 times 60. Wow! 1,298,498.
400 pesos. Yan ang price ng kanyang NFT. Ang NFT. Ang NFT, ito ay non-fungible token. Ito yung token na unique with digital code na wala sa buong mundo na binigay ng company. Ito, habang tumatagal, tumataas ang price. Yung price na parang Bitcoin. So, darating yung panahon dito sa company na ito ay pwede rin itong i-exchange sa Ethereum at pwede din siyang ibenta na magiging pera or pwede rin siya i-exchange sa ibang mga cryptocurrency. So, ito ang tinatawag na digital is here. Our future is in digital world. Kaya, kung gusto nyo magkaroon ng massive success in your life with the financial freedom in the future, ngayon pa lang ay umpisahan nyo na. Kaya kung isa kang OFW na hanggang ngayon, ilang taong ka nang nagtatrabaho, wala ka pa rin naiipon, dito kay Gigos, kahit anong hirap, gawan mo ng paraan para makapag-ipon. Dahil itong investor ko ay dati siyang OFW sa Hong Kong na wala man lang siyang pera, ito inutang niya pa sa bank. Pero tingnan mo naman, ang laki ng naibalik ng kanyang investment. Sa ngayon, ay umuwi na siya for good para mabantayan niya at maalagaan niya yung kanyang anak. At least naisip niya, sabi niya, secure niya yung future na mga anak niya at may pang-college na siya. So ngayon, it's the time naman na siya naman ang mag-aalaga sa kanyang mga anak. Kaya ikaw, kung OFW ka, gusto mo rin ba na magkaroon ng passive income ng kagaya nitong ng isang OFW? Well, kung gusto mo, i-message mo ako.